Ma'am, update lang po dito sa naganap po na incident, trahedya sa Canada, sa Filipino Festival. Ano po ang marching order ng Pangulo pagdating po sa pagtulong sa mga biktima? And may data po ba ilan yung naging biktimang Pilipino?
Sa ngayon po, ang lumalabas po, as of April 27, 2025, Vancouver Police Department stated in the press briefing na 11 po ang nasawi at may mga ilan po na nasugatan. Ang pinakabata po daw na nabiktima ay 5 taon at ang pinaka may edad ay 65 years old. At ang suspect po na si Mr. Kai Jim Adam Lo, 30 years old, ay na-identify na po at ngayon ay humaharap sa murder charges in connection with this, the deaths at the Lapu-Lapu Festival. At ang Philippine Consulate the General po in Vancouver ay nagpadala na po, nag-issue na po ng maagarang advisory. Pinapaalam po ang mga hotlines kung makikita po sa ating monitor. Nagbigay po ng hotlines para po sa mga biktima po, yung pamilya po ng mga biktima ay maaari po agad maka-connect or makakontak po sa ating Philippine Consulate General. At ang consulate po natin ay nakapag-establish na rin po ng kanilang komunikasyon sa ilang mga biktima na nasugatan. At nakikipag-coordinate pa rin po ang Philippine Consulate General with the Vancouver Police Department regarding sa mga information pa po ng iba pong biktima at sa mga updates po ng pag-iimbestiga.
Pero ano po ang talagang bilin ng Pangulo is very, because sa statement niya kagabi, he's very affected with what happened.
Opo, dahil po ito'y kapwa Pilipino, minadali po agad na matulungan, ibigay po ang lahat ng maaaring maitulong, lahat ng koneksyon para sa mga Pilipino po natin na nadamay po dito sa trahedya po sa Vancouver.